Katangiang pisikal ng Asya. Ang Asya ay isa sa pitong kontinente ng daigdig. Kontinente ang tawag sa pinakamalaking dibisyon ng lupain sa daigdig. Isa sa mga paraan ng pagkuha ng lokasyon ng isang kontinente at bansa ay sa pamamagitan ng pagtukoy ng latitude. Ano ba ang latitude? Distansyang anggular na natutukoy sa hilaga o timog ng equator. At longitude. Ang longitude naman, mga distansyang anggular na natutukoy sa silangan at kanluran ng prime meridian nito. Ang equator ay ang 0 degree latitude na humahati sa globo sa hilaga at timog hemisphere nito. Samantala, ang prime meridian naman ay ang 0 degree longitude na humahati sa globo sa kanluran at silangang hemisphere nito. Pinakamalaki ang Asya kung ihahambing sa ibang kontinente sa daigdig, sa kabuuang sukat nitong humihigit kumulang na 44,486,104 kilometro kwadrado, halos katumbas nito ang pinagsama-samang lupain ng North America, South America at Australia at halos sa pangkat 1/4 lamang nito ang Europe. Tinatayang sangkatlong or 1/3 bahagi ng lupain ng daigdig ang kabuuang sukat ng Asya. Nahati sa limang rehiyon ang Asya: Hilaga, Kanluran, Timog, Timog Silangan at Silangang Asya. Geographical at kultural na sana ang mga rehiyong ito sapagkat isinaalang-alang sa paghahating itong pisikal, historikal at kultural na aspeto. Ang Hilagang Asya ay binubuo ng mga bansang dating Soviet Central Asia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Azerbaijan, Turkmenistan, Uzbekistan, Georgia, and Armenia, Mongolia at Siberia. Kilala ang mga rehiyong ito sa katawagang Central Asia or Inner Asia. Sa Kanlurang Asya, matatagpuan ang hangganan ng mga kontinenteng Afrika, Asya at Europe. Dito nakalatag ang mga bansang Arabo, Saudi Arabia, Lebanon, Jordan, Syria, Iraq, Israel, Cyprus at Turkey. Bahagi naman ng Timog Asya ang India, mga bansang Muslim ng Afghanistan, Pakistan at Bangladesh, mga bansang Himalayan ng Nepal at Bhutan, ang mga bansang pangkapuluan ng Sri Lanka at Maldives. Ang Timog Silangang Asya ay minsang binansagang Father India at Little China dahil sa mga impluwensya ng mga nasabing kabihasnan sa kultura nito. Ang rehiyong Ito ay nananatili sa dalawang sub-regions, ang mainland Southeast Asia, Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos, Cambodia at Insular Southeast Asia, Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore at East Timor. Ang Silangang Asya ay binubuo ng China, Japan, North Korea at Taiwan. Salamat sa pakikinig.